Aquarius, ang mensahe ngayong gabi ay hindi isang pagkakataon, ito ay isang tawag. Kapag ipinikit mo ang iyong mga mata at dahan-dahang nahulog sa tulog, maaaring marinig mo ang isang tinig banayad, pamilyar, at imposibleng makalimutan. Huwag mo itong baliwalain. Sinusubukan ng uniberso na abutin ka sa pamamagitan ng iyong mga panaginip, isang bulong mula sa nakaraan, isang pangako ng tadhana. May isang bagay o isang tao na matagal nang naghihintay na makausap ang iyong kaluluwa, at sa pagkakataong ito, ikaw ay nakatakdang makinig. Ang mensaheng ito ay maaaring magbago ng lahat, ng iyong pag-ibig, ng iyong kinabukasan, ng iyong kapayapaan. Manatili hanggang sa dulo, dahil ang maririnig mo ngayong gabi ay maaaring siyang magpukaw sa iyong tadhana. Maligayang pagdating, Aquarius. Huminga ka ng malalim, damhin ang katahimikan sa iyong paligid. May dahilan kung bakit natagpuan mo ang mensaheng ito ngayong gabi, hindi ito basta pagkakataon, ito ay banal na oras. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga panaginip ay hindi basta panaginip lamang, ito ay mga pahiwatig ng langit, mga sagradong tanda na ipinadadala upang tayo'y gabayan at gisingin. Kapag nakarinig ka ng tinig sa iyong pagtulog, hindi iyon imahinasyon lamang. Isa itong tulay sa pagitan ng mga mundo, sa pagitan ng iyong espiritu, at ng isang taong patuloy na nagtataglay ng bahagi ng iyong kaluluwa. Maaaring ito'y isang mahal sa buhay na nasa kabilang dako na, isang kaluluwa kambal na nag-isip sa iyo, o ang mas mataas mong sarili na tinatawag kang umuwi. Ano man ito, ang mensaheng ito ay may malalim na kahulugan at panahon na upang ito'y iyong maunawaan. Ngayong gabi, bubuksan natin ang iyong puso sa hindi nakikita, at sabay nating hahanapin ang katotohanang nakatago sa iyong mga panaginip, sapagkat ang tinig na maririnig mo ay maaaring hindi lang sa iyong pandinig nagsasalita, kundi sa iyong tadhana. Emosyonal na pagdiskubre. May tahimik na bahagi ng iyong puso, Aquarius, na tila hindi mapakali nitong mga nakaraang araw, parang may tinig sa loob mo na pilit gustong magsalita, ngunit hindi mo mahanap ang tamang mga salita. Nararamdaman mo ito, hindi ba? Iyong mga sandaling bigla kang nagigising sa kalagitnaan ng gabi, naririnig mong tinatawag ang iyong pangalan, ngunit wala namang tao. Tahimik ang silid, mabigat ang hangin, at bumibilis ang tibok ng iyong puso. Pilit mo itong binabalewala, sinasabing panaginip lang iyon, pero sa kaibuturan mo, alam mong hindi. Sa mundo ng mga espiritu sa kulturang Pilipino, sinasabi nila na kapag tinatawag ka sa iyong panaginip, hindi iyon basta-basta. Iyon ay isang kaluluwang umaabot sa iyo. Minsan, ito ay isang mahal sa buhay na pumanaw na, sinusubukang may sabihin sa iyo. Sa ibang pagkakataon naman, ito ay alinggaw ng isang koneksyong espiritual, isang taong buhay pa, ngunit nakatali sa iyo sa pamamagitan ng tadhana. Matagal mo nang nararamdaman ang mga senyales, Aquarius. Isang kanta sa radyo ang biglang nagpapaalala ng isang taong akala mo'y matagal mo nang nakalimutan. Isang samyo ng lugar o tao ang biglang sumulpot sa iyong isipan ng walang dahilan.
Isang kandila ang kumikislap kahit walang hangin. Hindi ito mga pagkakataon lang, ito ay mga bulong mula sa uniberso. Sa maraming gabi, dala ng iyong mga panaginip ang kakaibang enerhiya. Marahil naglalakad ka sa isang pamilyar na daan at may maririnig kang tinatawag ang iyong pangalan ng marahan. O baka naman may aninong nakangiti sa malayo, ngunit pagmulat mo, naglalaho ang alaala, tanging ang init at pananabik na lang ang natitira. Ganito magsalita ang uniberso, hindi sa mga salita, kundi sa enerhiya, damdamin, at katahimikan. Aquarius, ikaw ay likas na may matinding pakiramdam at intuisyon, bagamat minsan sinusubukan mong patahimikin ito gamit ang lohika. Ngunit gaano ka man karasyonal, may mga bagay talagang hindi kayang ipaliwanag, tanging maramdaman lamang. Unti-unti mo nang nauunawaan na ang iyong mga panaginip ay hindi hiwalay sa realidad, mga refleksyon ito ng iyong panloob na katotohanan. At nitong mga huling gabi, ang katotohanang iyon ay paulit-ulit na binubulong na may isang koneksyong hindi pa natatapos. Maaaring ito ay isang taong minsang umibig sa iyo ng buong puso, isang alaala na nananatiling buhay sa iyong espiritu, tulad ng pabangong hindi kumukupas. O baka naman ito'y isang mahal sa buhay na hindi na nakapagpaalam, isang kaluluwang lumisan ng maaga, ngunit patuloy na bumibisita sa katahimikan ng gabi. Sa pamahiing Pilipino, kapag napapanaginipan mo ang mga yumao, sinasabing sila ay humihingi ng dasal, paggunita, o pagsasara ng sugat. Ngunit kapag tinig lamang nila ang iyong naririnig, banayad, malapit, at pamilyar, nangangahulugan itong nasa paligid lamang sila, nag-aalok ng gabay at kapanatagan. Gayon din kapag napanaginipan mo ang tubig na refleksyon ng iyong mukha, o kapag isang tao ang paulit-ulit mong nakikita sa iyong tulog. Isa itong pahiwatig ng langit, isang sagradong tanda na may bagay pa ang iyong kaluluwa na dapat maunawaan. At marahil, Aquarius, matagal mo na itong binabalewala. Kaya siguro lalong lumalakas ang mga panaginip dahil patuloy kang kakausapin ng uniberso hanggang sa ikaw ay makinig. Bawat kislap ng kandila, bawat malamig na simoy, bawat tinig sa iyong panaginip ay banayad na paraan ng uniberso upang sabihin, may mas malalim pang koneksyon kaysa sa inaakala mo. Maaaring magising ka na luhaan nang hindi mo alam kung bakit, o maramdaman mong sumisikip ang dibdib kapag naiisip mo ang tinig na iyon. Dahil hindi lang ito basta tunog, ito ay enerhiya. Ang tinig sa iyong panaginip ay may dalang damdaming lumalampas sa oras at distansya. Tinatawag ka nito hindi para takutin, kundi upang pagalingin. Kaya ngayong gabi, kapag humiga ka, huwag labanan ang antok. Hayaan mo itong dumating ng payapa. Buksan mo ang iyong puso, dahil ang mangyayari ay hindi basta panaginip, ito ay isang paggising. Ang tinig na nagsasalita sa iyong panaginip ay hindi upang sindakin ka, kundi upang gabayan ka patungo sa kapayapaan, kaliwanagan, at layunin.
Ito pa lamang ang simula ng iyong paglalakbay, Aquarius. Bumukas na ang unang pinto, ang pinto sa pagitan ng mga mundo, sa pagitan ng iyong mga alaala, at ng mga bagay na matagal nang nais sabihin ng iyong kaluluwa. At kapag tinahak mo ang daang iyon, wala nang mararamdaman na panaginip lang kailanman. Espiritual na pahayag. Aquarius, sa sandaling nagsimula kang makinig, nagsimulang ipakita ng uniberso ang mga hiwaga nito. Ang tinig na umaalingawngaw sa iyong mga panaginip ay hindi lamang tunog, ito ay isang panginginig mula sa ibang dimensyon. Bawat himig, bawat bulong ay may dalang enerhiya, at ang enerhiyang iyon ay may kahulugan. Sa mundo ng mga espiritu, walang nagaganap ng aksidente. Ang panaginip na paulit-ulit mong binabalikan, ang pangalan na patuloy na lumilitaw, ang tinig na gumigising ng damdamin sa kaibuturan mo, lahat ng ito ay mga mensaheng maingat na hinabi sa iyong tadhana. Hindi mo lang ito iniisip, Aquarius. Totoong nagsasalita ang uniberso, at ikaw ang pinili nitong makinig. May dahilan kung bakit pinamumunuan ng Uranus ang iyong tanda, ang planeta ng paggising at intuisyon. Ang enerhiya ng Aquarius ay palaging tulay sa pagitan ng mundo at ng banal. Ramdam mo ang mga bagay bago pa man ito mangyari, napapanaginipan mo ang mga inaalis ng iba, at ang iyong kaluluwa ay nakaayon sa mga bulong ng mga di nakikitang daigdig. Ngayon, tuklasin natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng tinig na ito. Sa paniniwalang Pilipino, kapag ang parehong tinig ay tinatawag ang iyong pangalan ng higit sa isang beses sa panaginip, sinasabing may gabay espiritu o ninunong nais gisingin ang iyong kamalayan. Maaaring sila'y nagbababala, nagpoprotekta, o nagpapaalala na hindi ka kailanman nag-iisa. Minsan, nagsasalita sila sa mga simbolo, sa pamamagitan ng tubig, kandila, o musika, dahil ganoon makipag-usap ang mundo ng mga espiritu, sa mga tanda, hindi sa mga salita. Isipin mong biglang kumikislap ang kandilang nasa tabi ng iyong kama matapos kang magising mula sa panaginip na iyon. Hindi iyon aksidente, iyon ay pagkumpirma. Tumutugon ang apoy sa enerhiya, at ginagamit ng mga espiritu ang liwanag upang sabihin, naririto kami. Sa larangan ng tarot, ang sandaling ito ay umaayon sa The Moon, ang baraha ng mga panaginip, ilusyon, at intuisyon. Ipinapakita nito ang tabing sa pagitan ng mga mundo, ang hangganan ng totoo at nararamdaman. Kapag lumitaw ang The Moon, ibig sabihin, ginagabayan ka ng iyong walang malay na isipan patungo sa katotohanan, isang katotohanang hindi pa kayang makita ng iyong isip. Kasunod nito ay The High Priestess, ang tagapangalaga ng mga lihim at sagradong karunungan. Nakaupo siya sa pagitan ng dalawang haligi, tangan ang kasulatan ng mga kaalamang hindi nakikita ng karaniwang mata. Lumilitaw ang barahang ito kapag panahon na upang lubos mong pagkatiwalaan ang iyong intuisyon. Kung nagdududa ka sa iyong sarili, Aquarius, ito na ang iyong palatandaan, hindi nagkakamali ang iyong panloob na kaalaman.
Ngunit ang pinakamakapangyarihang baraha para sa iyo, Aquarius, ay The Star, ang iyong pinuno. Ipinapahiwatig ng The Star ang liwanag matapos ang dilim, pag-asa matapos ang sakit. Isa itong banal na katiyakang nasa tamang landas ka. Ang tinig sa iyong panaginip. Ginagabayan ka nito pabalik sa iyong tunay na pagkakahanay. Maaaring ito'y ang mataas na anyo ng isang taong nagmamahal sa iyo, umaabot sa iba't ibang dimensyon upang ipaalala na hindi pa tapos ang inyong mga landas. Minsang sinabi ni Baba Vanga, ang tinig na tumatawag sa iyo habang natutulog ka ay ang katotohanang ayaw marinig ng iyong puso habang gising. At isinulat ni Nostradamus tungkol sa isang tanda mula sa mga bituin na gigising sa mga pinili. Aquarius, ito ang sandaling iyon para sa iyo, isang espiritual na paggising na nakabalatkayo bilang panaginip. Maaaring itanong mo, bakit ako? Dahil handa ka na. Hindi nagsasalita ang uniberso sa mga hindi pa handa. Matagal mo nang dala ang karunungan sa katahimikan, tiniis ang mga sugat na naging aral, at ngayon, handa na ang iyong kaluluwa na tumanggap. Ang panaginip ay hindi basta alaala, ito ay pinto ng uniberso. Sa likod nito ay kagalingan, kapatawaran, at pag-unawa. Kung ang tinig na iyong naririnig ay nagdudulot ng kapayapaan, ito ay pagpapala. Kung ito'y luha ang dala, ito ay paglaya. At kung ito'y nagtatanong, ito ay paggising. Sa kulturang Pilipino, madalas sabihin ng matatanda na kapag hindi mapakali ang kaluluwa, dadalawin ka ng iyong mga ninuno sa panaginip. Hindi sila dumarating upang takutin ka, kundi upang pagalingin. Kaya kapag marinig mong tinatawag ng marahan ang iyong pangalan, bulungan mo ng pasasalamat. Sindihan mo ang isang puting kandila, banggitin ang kanilang pangalan kung naaalala mo at humingi ng patnubay. Posible rin na ang tinig na ito ay mula sa isang taong buhay pa, isang kaluluwang kakambal, isang twin flame o koneksyong karmiko. Kapag dalawang kaluluwa ay may tahimik na ugnayan, dumadaloy ang enerhiya sa pagitan nila kahit sa pagtulog. Maaaring maramdaman mo ang kanilang emosyon, marinig ang kanilang tinig, o madama ang kanilang pananabik. Hindi ito imahinasyon, ito ay pagkakahanay ng enerhiya. Aquarius, ikaw ay laging tanda ng intuisyon at pagkakaisa, ang tulay sa pagitan ng langit at lupa. Ang iyong mga panaginip ay sagradong mapa. Ang tinig na tumatawag sa iyo ay umaakay sa isang pahayag na magbabago ng iyong pananaw sa pag-ibig, pagkawala, at banal na oras. Kung matagal ka nang naghihintay ng tanda upang magtiwala sa iyong landas, ito na yon. Ang tinig na iyong naririnig ay hindi para lituhin ka, kundi upang ipaalala na ginagabayan ang iyong paglalakbay. Bawat sakit, bawat katahimikan, bawat tila kakaibang pagkakataon ay isang sinulid sa dakilang habi ng iyong kapalaran. Ngayong gabi, bago mo ipikit ang iyong mga mata, bigkasin mo ito sa iyong puso. Bukas ako upang tumanggap. Pinagkakatiwalaan ko ang tinig na nagsasabi ng katotohanan sa aking mga panaginip. Lalambot ang hangin sa paligid.
Mas magiging banayad ang mga anino. Marahil mararamdaman mong may init na bumabalot sa iyo, isang presensyang nakatayo sa tabi ng iyong kaluluwa. Hindi iyon imahinasyon, Aquarius. Iyon ay patnubay. Iyon ay pag-ibig na kailanman ay hindi lumisan. Ginising ng uniberso ang iyong mga espiritual na pandama. At malapit mo nang mapagtanto na ang panaginip na inakala mong panaginip lamang ay siya palang mismong tadhana mong tumatawag sa iyong pangalan. Pagpapahayag at patnubay. Aquarius, ngayong nauunawaan mo na na ang tinig na iyong naririnig sa mga panaginip ay higit pa sa isang pagkakataon, panahon na upang kumilos. Sapagkat ang mga banal na mensahe ay hindi nilalayong marinig lamang, mga mensaheng dapat maramdaman at sundin. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, kapag dumarating ang isang mensahe sa pamamagitan ng panaginip, pinaniniwalaang naglalakbay ang iyong kaluluwa. Pansamantala nitong iniiwan ang katawan at naglalakad sa mga daigdig ng espiritu, sa pagitan ng langit at lupa, upang tumanggap ng gabay. Kaya minsan, paggising mo, parang pagod na pagod ka, dahil habang natutulog ka, ang kaluluwa mo'y nagtatrabaho. Ang tinig na iyong naririnig ay bahagi ng paglalakbay na iyon, isang bulong ng tadhana na tinatawag kang muling umayon sa iyong landas. Ngayon, paano mo ito tutugunan? Paano mo tatanggapin ang sagradong komunikasyong ito? Simulan natin sa ilang sinaunang ritual na minana mula sa ating mga ninuno, mga ritual na nagbibigay galang sa ating mga ninuno, naglilinis ng espiritu, at tumutulong makita ng malinaw ang iyong landas. Isa, ritual ng kandila at tubig. Bago ka matulog ngayong gabi, ihanda ang iyong paligid. Ilagay ang isang puting kandila sa tabi ng iyong kama, puti bilang sagisag ng kadalisayan, kapayapaan, at kaliwanagan. Katabi nito, maglagay ng isang basong malinaw na tubig. Isa itong lumang pamahiin ng mga Pilipino na sinasabing sumisipsip ng enerhiya mula sa mga panaginip. Ang kandila ang magbabantay sa iyong espiritu, ang tubig ang sasalo ng mga mensahe mula sa di nakikita. Habang sinisindihan mo ang kandila, bulongin ang iyong pangalan ng 3 beses, dahan-dahan, may pananampalataya. Pagkatapos ay sabihin, "Kung may mensaheng para sa aking kaluluwa, handa akong tanggapin ito ng may kapayapaan at pag-ibig." Habang natutulog ka, pakinggan ang iyong mga panaginip. Ang tinig ay magiging mas malinaw, mas matatag, tila may taong mismong bumubulong sa tabi mo. Pagkagising mo, tingnan ang tubig, kung ito ay tila mabigat o bahagyang malabo, nangangahulugang natanggap mo ang mensahe. Bulongin ang pasasalamat. Salamat, Uniberso, sa pagsasalita sa pamamagitan ng liwanag at ng aking mga panaginip. Ang simpleng gawaing ito ng pananampalataya ay nagbubukas ng pinto sa pagitan mo at ng banal. Ritual ng dahon ng laurel at intention.
Ang mga dahon ng laurel o bay leaf ay itinuturing na sagrado sa mga tahanang Pilipino, sagisag ng kadalisayan, swerte, at biyayang mula sa langit. Kumuha ng isang tuyong dahon ng laurel at isulat dito ang nais mong maunawaan, maaaring, bakit ko narinig ang tinig na ito, o ano ang ibig sabihin ng aking panaginip. Sindihan ito gamit ang parehong kandila at sabihin, habang nagiging usok ang dahong ito, gayon din mawala ang kalituhan at magliwanag ang katotohanan. Habang tumataas ang usok, isipin ang sarili mong nakatayo sa ilalim ng banayad na liwanag. Ang sagot ay hindi darating sa pamamagitan ng lohika, darating ito sa pamamagitan ng pakiramdam. Sa susunod mong panaginip, pansinin ang unang salitang marinig o unang imaheng makita, iyon ang simula ng iyong mensahe. Pagtiwala sa enerhiya sa iyong paligid. Ang mga panaginip ay isa lamang sa mga paraan ng pakikipag-usap ng uniberso. Kapag nabuksan mo na ang kanal na ito, mapapansin mong lumilitaw ang mga palatandaan sa iyong paggising, biglang kilabot, kumikislap na ilaw, o paulit-ulit na bilang gaya ng 111 o 222. Hindi ito mga pagkakataon lamang. Sa paniniwalang Pilipino, kapag inuulit ng uniberso ang mga palatandaan, ibig sabihin dinadala na nito ang mensahe sa iyong realidad. Kaya kapag nakita mo ang mga bilang na yon, huminto sandali at sabihing tahimik. Nakikita ko ang tanda. Tinatanggap ko ang mensahe. Mararamdaman mo ang banayad na paggalaw ng enerhiya sa iyong puso, iyon ang iyong espiritu na kumikilala sa tamang panahon. Tandaan, ang manifestation ay hindi tungkol sa pagpilit ng pagbabago, ito ay tungkol sa pag-ayon ng iyong enerhiya sa kung ano na talagang nakalaan para sa iyo. Habang mas payapa ang iyong puso, mas malinaw ang maririnig mong tinig. 4. Panalangin ng pakikinig. Bago ka muling matulog, sambitin ang maikling panalangin ito. Sa uniberso, sa mga espiritung gumagabay sa akin. Binubuksan ko ang aking isipan sa katotohanan at ang puso ko sa kapayapaan. Kung ang tinig na ito ay mula sa pag-ibig, naway magdala ito ng kagalingan. Kung ito ay mula sa tadhana, naway magbigay ito ng pag-unawa. At kung ito ay mula sa kabila, naway ipaalala nitong ang pag-ibig ay hindi namamatay. Ulitin ito ng 3 beses, pagkatapos ay magpahinga. Ang pag-ulit ay nagpapalakas ng iyong espiritual na panginginig. Maaaring maramdaman mong umiinit ang iyong mukha o may kilig sa iyong mga kamay, mga palatandaan na kumikilos ang enerhiya. Huwag kang matakot, ito ay paggising ng iyong kaluluwa. 5. Ang pagsuko at pagtanggap. Ang pinakamahirap na bahagi ng espiritual na manifestation ay ang pagsuko. Aquarius, hindi mo kailangang habulin ang kahulugan, darating ito kapag tahimik ang iyong puso. Maaaring hindi laging ayon sa iyong inaasahan ang sasabihin ng tinig, ngunit palaging iyon ang katotohanang kailangan mong marinig. May kasabihang Pilipino, kung para sa iyo, ibibigay ng langit kahit sa panaginip. Kaya't magtiwala ka. Kapag nauulit ang panaginip, ito ay pagpapatibay ng uniberso.
Kapag ito'y naglalaho, ibig sabihin na tanggap mo na ang mensahe. Pareho itong biyaya. Aquarius, ang iyong paglalakbay ngayon ay tungkol sa pagkakahanay. Sindihan mo ang iyong kandila, patatagin ang iyong pananampalataya, at makinig ng may bukas na puso. Bawat panaginip, bawat bulong, bawat kislap ng liwanag ay gumagabay sa iyo tungo sa isang mas mataas na pagkaunawa na ang pag-ibig, enerhiya, at tadhana ay isa. Kapag tuluyan mong nauunawaan ang tinig, mauunawaan mo rin ang iyong sarili. Sapagkat ang tumatawag sa iyong pangalan sa mga panaginip ay hindi isang estranghero, kundi refleksyon ng iyong sariling kaluluwang naghahangad ng kapayapaan, pag-ibig, at kabuuan. Kaya ngayong gabi, huwag kang matakot sa katahimikan. Huwag mong itaboy ang mga bulong. At huwag mong madaliin ang mga sagot. May perpektong oras ang uniberso. Pahingahin mo ang iyong espiritu sa pananampalataya, at sa tamang sandali, ang dating nakatago ay lilitaw sa pinakadi inaasahan ngunit pinakamagandang paraan. At kapag dumating ang sandaling iyon, kapag luminaw na ang panaginip, hindi mo na itatanong, sino ang tumatawag sa akin? Sa halip, sasabihin mo, ngayon ko na alam kung bakit ako kailangang makinig. Aquarius, habang nagtatapos ang mensaheng ito, sandali mong damhin ang tibok ng iyong puso. Damhin ang katahimikang bumabalot sa iyo ngayon. Ang mga bagay na dati mong kinatatakutan o hindi maipaliwanag, ang tinig sa iyong mga panaginip, ang pagkislot ng kandila, ang malamig na simoy sa gabi, ngayon ay nagpakita ng tunay nitong layunin. Hindi ito dumating upang lituhin ka. Dumating ito upang paalalahanan ka. Bawat bulong, bawat panaginip, bawat sandali ng katahimikan ay may dalang isang sagradong katotohanan, hindi ka kailanman nag-iisa. Matagal nang nakikipag-usap sa iyo ang uniberso sa mga paraang mauunawaan mo lamang kapag handa na ang iyong puso na makinig. Sa bawat tahanang Pilipino, sinasabi ng matatanda na ang mga espiritu ng pag-ibig at patnubay ay kailanman hindi lumalayo, nananatili silang parang samyo ng sampaguita sa hangin ng gabi, banayad ngunit imposibleng hindi mapansin. Kapag tumahimik ang mundo, bumibisita sila sa pamamagitan ng mga panaginip, dala ang kapanatagan ng presensya, at karunungan ng tamang panahon. Iyan mismo ang nangyayari sa iyo, Aquarius. Pinili ng uniberso ang iyong panaginip bilang daan, sapagkat doon nakikinig ng pinakatapat ang iyong kaluluwa. Natutuhan mong hindi lahat ng koneksyon ay naglalaho. May mga ugnayang lumalampas sa distansya, kamatayan, at oras. Ang tinig na iyong narinig ay hindi alaala, ito ay paalala ng walang hanggang enerhiya. Maaaring ito'y isang mahal sa buhay, isang kaluluwang kakambal, o ang mas mataas mong sarili, lahat naglalayong gisingin ka tungo sa kapayapaan. Kaya ngayon, ano ang susunod?
Ngayon ay mamumuhay ka ng may kamalayan. Kapag humaplos ang hangin sa iyong bintana, kapag gumalaw ang iyong kandila ng walang dahilan, kapag biglang tumugtog ang isang kantang pamilyar, huminto at ngumiti. Iyan ang mga kumpirmasyon mo. Patuloy na magsasalita ang uniberso sa pamamagitan ng mga simbolo, damdamin, at sabayang pangyayari. Hindi mo na kailangang hanapin ang mga sagot. Kailangan mo lang manatiling bukas. Aquarius, ginagabayan ng mga bituin ang iyong landas at pinapatatag ito ng pananampalataya. Hindi ka kailanman nakalimutan, hindi ka iniwan. Ang mismong katotohanang narito ka ngayon, nakikinig sa mensaheng ito, ay patunay na ang iyong tadhana ay umuusad ng ayon sa nararapat. Habang natutulog ka ngayong gabi, ilagay mo ang iyong kamay sa iyong dibdib at bulongin. Tiwala ako sa banal na panahon. Handa akong tumanggap. Pagkatapos, bitiwan mo ang lahat. Pakawalan ang takot, ang pananabik, at ang mga tanong na walang kasagutan. Matagal ka nang narinig ng uniberso bago mo pa man ito sabihin. At ngayon, ito'y tumutugon, hindi sa pamamagitan ng kulog, hindi sa mga himalang sumisigaw, kundi sa mga panaginip na bumubulong. Mahal ka. Ginagabayan ka. Nakikita ka. Tandaan mo ito, ang tinig na nagsalita sa iyong panaginip ay hindi upang hilahin ka pabalik sa nakaraan, kundi upang tulungan kang makapaglakad tungo sa kapayapaan. Ang pag-ibig na nag-ugnay sa inyo ay walang hanggan, ngunit hindi ito tanikala. Isa itong kalayaan. Kaya, Aquarius, maglakad ng may kabaitan. Itago sa puso ang pananampalataya, panatilihing may sindi ang iyong kandila, at panatilihing bukas ang iyong puso. Dahil balang araw, sa oras na hindi mo inaasahan, muli mong mararamdaman ang presensyang iyon, hindi na sa panaginip, kundi sa iyong paggising, bilang patunay na tunay kang nakinig, nagtiwala, at sumunod sa liwanag. At kapag dumating ang sandaling iyon, malalaman mong hindi kailanman tumigil ang uniberso sa pagbubulong ng iyong pangalan.